Mapapanood ng mga Pilipino ang Inoue at Tapales fight ng libre sa T V. Ang M P Promotions na pinamumunuan ni Manny Pacquiao ay umahanib sa Cignal T V at Arena Plus upang maipalabas ang four belt sa one hundred twenty-two pound Unification Showdown ng actual na laban sa milyon-milyong tahanan sa Pilipinas. Magsisimula ang actual na coverage sa alas siyete ng gabi lokal na oras sa Pilipinas. Sabi ni Manny Pacquiao na ito ang regalo ko sa mga Pilipino para mapanood nila ang pagguhit ni Marlon na maging unang Filipino na maging undisputed champion sa kasaysayan ng boxing ng Pilipinas. Si Marlon Tapales ay isang malaking underdog na sasabak sa Japanese superstar na makakaharap niya sa Tokyo, Japan. Magiging tense ang gabi sa Pilipinas, kung saan ang masa ay lahat magsisiksikan sa mga T V set na umaasang magagawa ni Marlon Tapales na manalo at matanghal ang kanilang pinakabagong bayani sa larangan ng boxing. Ang laban sa ika dalawampu't anim ng Disyembre ay isa sa mga pinakakapanapanabik na laban ng taon. Sinabi ng marami na si Naoya Inoue ay ang mananalo sa pamamagitan ng late stoppage sa huling yugto ng sagupaan, ngunit ang mga tagahanga ni Marlon Tapales ay nag-iisip na maaring mag-ala Buster Douglas. Si Buster Douglas ay isang boksingero na nagtala ng isang napakalaking upset sa kasaysayan ng boxing na kung saan ay forty-two to one na underdog sa kanyang laban noong isang libo, siyam na daan at siyam na po kay Mike Tyson, at naging isang undisputed heavyweight champion na tinalo sa pamamagitan na isang brutal na T K O win. Ang kampo ni Naoya Inoue ay tiwala sa tagumpay laban sa kampiyong Filipino na si Marlon Tapales, kaya walang rematch clause sa fight contract. Karaniwan, ang mas malaking pangalan o A-side ay minamabuti na isaad ang rematch clause. Ito ay uri ng isang kasiguraduhan na magkaroon ng isang sure rematch kung sakaling maganap ang malaking upset. Kung pagbabasihan ang pustahan o talpakan, ilang araw nga lang ang nakakalipas, si Naoya Inoue ay paboritong mananalo. Ang dalawang libong U S dollar mo ay mananalo ng isang daang dolyar lamang, samantalang, kung tataya ka naman kay Marlon Tapales ang isang daang dolyar mo ay mananalo ng tumataginting na isang libong dolyar. Sa aking palagay, ang tagumpay ni Marlon Tapales ay magaganap kung ang game plan ay aayon sa aktwal na sitwasyon sa ibabaw ng lona, kung paano matatakasan ni Marlon Tapales ang lakas at bilis ni Inoue. Dapat din ikonsidera kung paano papasukin ang depensa, footwork ng manalabang Hapones. Isang mahirap na pagsubok ito kay Marlon Tapales, kaya ang masasabi ko lang ay good luck sa future undisputed champion. Sana ay malampasan mo ang bigat na nakaatang sa iyong balikat para sa tagumpay. Kayo, ano sa palagay niyo, sino ang mananalo sa pagitan nila Inoue at Tapales? Mag-comment at pag-usapan natin.
Hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.